Kasi yun ang mahalaga eh. Yung pamilya na dapat, lalong-lalo na sa maraming pagkakataon na dapat maiparamdam mo sa kanya yung pagiging kapamilya mo, hindi kasama lang sa ilalim ng bubong. Especially now, di ba, ang dami nangyayari sa paligid. Hindi natin alam kung ano tumatakbo sa isipan ng mga kasama natin sa bahay. Kaya kailangan maging aware tayo. Di ba? Kailangan damahin, maging sensitive tayo sa kalagayan ng mga kasama natin sa bahay kasi hindi natin alam baka nangangailangan sila ng saklolo.
Yeah.
Madami tayong mga kapamilya, kapuso, kamag-anak na nangangailangan ng tulong ngayon kaya dapat sensitive tayo. Kasi baka hindi lang nila alam kung paano humihingi nito pero kailangan, kailangan na nila.
Yes.
Lalo sa mga anak, di ba?
Mm.
Lalo na tayo na nasa community, meron talaga tayong irang harot eh. Harot era. Pero ang sarap humarot, ang sarap rumampa, ang sarap bumarkada, mag-miss gay, di ba? Pero wag natin kakalimutan ang mga responsibilidad natin sa ating sarili, sa ating mga pamilya, sa lipunan. It's not always harot all the time, di ba?
Yes po.
Kasi mahirap yun eh. Nakita ko yun eh. Nung namatay yung tatay ko, yung nanay ko, mukha ng adik sa payat. Hindi pa namin nauunawaan kung ano yung depression ng panahon na yun. Pero pag pinag-uusapan namin, nung panahon na yun, na-depress ka. Bumutot balat.
Di makakain, di makatulog.
Alam mo yung araw-araw, pabalik-balik kami sa City Hall dahil sa kaso ng tatay ko para habulin namin yung pumatay sa tatay ko. Tapos wala siyang trabaho. Tapos nag-aaral kami. Yung ate ko, medtech. Ate kong isa, nursing. Tapos, alam mo yun yung ngarag na ngarag siya. Tapos wala siyang trabaho. Ayun. Kawawa.
Kailangan ng may kakapitan.
Oo. Kailangan nila ng suporta.
Aalalay.
Eh, noong panahon yun, sabi ko nga, hindi ko alam kung paano ka namin nasuportahan. Kasi we were just all busy living our lives as young people eh, di ba?
Yeah.
Mm.
Yung ganun. May iba ka pa bang anak maliban kay Bebe O?
Yung bunso ko po, si Jenver.
Ilang taon na po?
13 po ngayon, nag-aaral po.
13.
Ano po palayo niya?
Third.
Bebe ah. Bebe.
Bebe U.
Baby,
Chokoy.
Bebe U!
Chokoy po, Chokoy.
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 Chokoy. Bata pa siya nung nawala yung asawa mo.
Opo, mga 10.
Ayun naman yung simpleng mga yakap mo sa kanya, yun ang makakaraos sa'yo eh, no?
Mm.
Pag nakita mo yung anak mong maliit, yung ganun. So, tayo mga anak, dapat inaalagaan din natin ang mga magulang natin. Katulad ng pag-aalaga nila sa atin nung tayo yung mga bata pa.
Yes.
Tama.
Mm-mm. At hindi yun ano hindi yun pagtanaw ng utang na loob.
Mm.
Kusang idinidikta ng mga puso yun bilang mga anak. Di ba? Hindi ko papabayaan nanay ko.
Yeah.
Hindi ko papabayaan tatay ko. Hindi ko papabayaan kapatid ko. Hindi dahil sa inuobliga ko, kundi dahil sa yun ang gusto ko. Dahil mahal ko yung pamilya ko.
Kasi may iba-ibang mga magulang na hindi naman nagsasabi ng hinaing sa mga anak nila eh.
Mm-mm.
Para nagtitibay-tibayan sila para, hindi, kaya ko to anak, ayusin mo din yung pag-aaral mo.
Mm-mm.
Pero minsan kailangan din ng lambing, kalinga para matulungan natin sila.
Yeah. Correct.
So ngayon, bakit ka nandito at gusto makipag-date? Para saan ito, Mother Jennifer?
Para mabuhay ulit. <laughs>
Di, tama yun ah. Pwede yun.
Yes.
Kasi parang nawalan ka ng buhay eh, di ba? Nawalan ka ng sigla. Gusto mong mabuhay ulit.
Manumbalik yung opo.
Gusto mong
Siguro naman sa 2 taon kahit pa paano, ay din nung asawa ko makita na malungkot lang ako. Di ba po ba? Kailangan mag-move on. Pero nandito pa rin naman siya.
Yeah.
Hindi po nawawala.
Oo. Yeah.
Opo.
Maraming ganun eh. Yung iba nagsara na hindi na last na yung tatay mo. Yung iba naman, hindi. Kaya pa eh. Tumitibok pa, may nararamdaman pa.
Bukas pa. Mm-mm.
Diba? Kung yung mga byuda nakakaramdam ng ganyan, lalo pa kaya yung ano, yung mga heartbroken ngayon, pero hindi pa naman nabiyuda, di ba? Pwede pa yan. Give yourselves some time and give yourselves another chance. Di ba, Jackie?
Yes. Yes, Mommy, I support you, Mommy Jennifer. Go for it. Go!
Oo. Yung nga daw kagandahan eh, sa heartbreak. Pagkatapos ng heartbreak, sigurado naman bukas, pwede kang magsimula ulit.
Yun.